Nananawagan na ang Hamas na makisali na sa gera ang ilang mga bansang may galit sa Israel. Habang ang Israel nagkakatensyon na sa Lebanon at Syria. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Niratrat ng niratrat ng mga sundalo ng Israel ang mga militanteng grupong Hamas na kumubkob sa kanilang base militar. Memoryado ng Israelis ang bawat sulok kaya napaligiran nila mga kalaban at kalkuladong pinaputukan. Mission accomplished ang Israel. Sa operasyon na yan, 26 na miyembro ng Hamas ang inaresto habang mahigit 6 na po ang nasawi. Nasagip naman ng buhay ang 250 na hinostage ng Hamas. Sa kabila niyan, ayaw pa rin paawat ng Hamas sa mga pag-atake ng rocket sa Israel. Yun nga lang, sa ere pa lang, sumasabog na ito sa tulong ng Iron Dome Defense System ng Israel. Para itong shield na pinipigilang tumama sa lupa ang rocket ng kalaban. Walang ganyan ang Hamas, kaya mas napupunterya sila ng Israel. Ang problema, nadadamay sa giyera ang nasa 1 milyong sibilyang nasa Gaza. Kaya naman, nagbigay ng ultimatum ang Israel. Sa loob ng 24 na oras, dapat umalis na ng Gaza City ang mga sibilyan bago nila atakihin ang Hamas.
وأنا معكم وكلنا نتحمل المسؤولية.
Panawagan naman ng leader ng Hamas sa kanilang mga kapitbahay na bansa, sumali na sa giyera at sama-sama nilang talunin ang Israel. Sa ngayon, nagkakaroon na ng tensyon sa border ng Israel at Lebanon. Ayon sa ilang news report, tinira na rin ng missile ng Israel ang dalawang airport sa Syria. Kasabay niyan, muling nagpahayag ng suporta sa Israel ang Amerika at Canada. Sa ngayon, nananatili sa mahigit 2,000 ang mga nasawing Israeli at Palestinian. Lagpas 8,000 ang sugatan. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte.